Hello guys. Good afternoon. Ito, yung mga plastic, mag-ano tayo, mag tiklop tayo ng magugulong plastic para mas masinop ang lalagyan. Ganyan lang natin. Tapos, i-fold natin ng tatlong beses. Depende sa kalaki ng plastic din. O, ganyan. Tapos sa dulo, i-fold natin ng triangle. Ganyan siya. Ayan. I-fold ng triangle na ganyan. Hanggang matapos siya. Ganyan. I-fold lang natin siya ng i-fold. Oh. Pag ganyan na siya, di ba, ganyan eh. Hindi na siya pwedeng ipasok doon kasi sobrang liit na dito. Gawin natin, i-open natin ng ganun. Tapos, i-fold din natin ng triangle. Itiklop natin dito sa dulo para maganda siya pag ano, pag fold. Tapos, triangle din ulit. Pagkatapos siya na triangle, ipapasok natin siya dito. Dito. Di ba? Meron siyang ganyan. O, ipapasok natin doon sa loob. Ayan. Oh. You see? Na, maganda na siya, di ba? O, if ever na ganyan yung plastic, ganito na siya. O, di ba? O. Ganyan siya, o. Yung mga plastic na pinag-anuhan, pinagbasyuhan natin. Gawin natin masinop ang lalagyan para maganda siya. Masinop siya tingnan. O. Ganyan, o. Yung mga plastic. O. Gaya din ng plastic ng McDo, ganito. Ganun din. Triangle din. Fold natin ng triangle para masinop siya. Ito na. Oh, diba? Masinop na siya tingnan. Hindi na siya magulo. Salamat.